Alright mga ka-idol. So eto na naman kami ni Pinsan na gagala. Mag-uukay-ukay kami ng mga pyesa ng mga motmot sa may uh, Santo Niño, Meycauayan. Ukay-ukay kami doon, mura lang ang bilihan ng pyesa doon. So let's go mga ka-idol. Nandyan si Pinsan, nasa likod ko. Nasa likod si Insan, nagme-mekos-mekos. Okay, uh, time is eight twenty-two. twenty-two na. Pero sabi naman ni Pinsan, bukas pa daw yun. Bukas pa daw yun. Ah, kanina pala, ah, linagay ko na, inayos ko na yung M D L ko. Yung mini driving light ko mga lods. Kasi para pag nagpunta kami ng Bicol, pag nagbiyahe kami, okay na siya. Kasi nung nakaraan, wala akong M D L. Ang labo talaga ng ilaw ko, promise. Si Insan nagmimekos-mekos sa likod. Ayan o. Malabo yung aking side mirror. Naglagay, naglagay kasi ko ng armor. Ang pampakintab. Then kanina pala si Pinsan, kaya yan nandito sa amin kanina, pumunta siya kanina kasi nagayos na kami ng aming motor. Rinili na namin para sa biyahe namin papuntang Bicol sa thirty-one. Uh, alis kami sa thirty-one uh, siguro mga ten P M or eleven papuntang Bicol. Doon kami mag-uondas. Ayan si Insan. Ayan. Ayan, nagmemekos-mekos siya. <laughs> Alright. Hataw yan, hataw yan sa Bicol. Siguro sure yan. Sure bull yan. Si Primo pa naman ang gamit niya eh. Grado yan. Nahataw to. Sabi ko nga sa kanila eh, yung kasama ko eh, huwag kayo masyadong hataw ka ako ha. Kasi si Click ang dala ko. Hmm. Eh ito, takbong pugi lang talaga si Click eh. Si Clicky. Alright. So, naka-short at naka-chinilas lang ako. Okay lang naman yan. Nandito lang din naman sa Meycauayan, Bulacan. Hindi naman masyadong mahigpit dito. Tapos naka long sleeve lang.
Alright. Kita ba? Okay, alright. So kanina pala dumating na yung sticker. Yung sticker kong in-order. Ayos, sulit. Na shoutout nga pala sa gumawa. Pag naubos, order ulit ako doon. Dito talaga kasi sa may kuan, uh, Santo Niño. Pag nag-uukay-ukay kami dyan, mura lang dyan. Kagaya tingnan nyo yung nasa brake, uh, nasa brake ni Primo, yung kulay gold. Ayan, kung nakikita nyo. Mura lang yan dyan. Ukay-ukay. Nako, mamekos-mekos ka dyan, insan. <laughs> Nag-aano ka dyan. <laughs> Mali yung overtake mo. <laughs> Mamekos-mekos ka talaga dyan sa gilid, insan. Para kang corned beef dyan pag naipit ka ni N MAX. Alright. So ayan oh, may uh, L E D, ay may mini driving light na tayo. Ayan oh. So kita naman ang ilaw niya. Pero pag mga ganitong kalsada, di naman ako gumagamit ng mini driving light. Gumagamit lang talaga ako uh, kaparate pag nasa Big, papuntang Bicol, ayan. O kaya kahit nandito sa bandang Maynila, basta yung wala ka naman masyadong makakasalubong. Ngayon ko nga lang nalaman mga lods na eh, bukas pa pala tong nandito sa Santo Niño, yung ukay-ukay na pinupuntahan namin. Ang ganda ng takbuhan natin. Ang ganda nung nalinis ko yung panggilid ni Click kanina. Okay pa naman yung fan belt niya. Goods pa mga lods. Chinek ko kasi kasi syempre uh, ilang taon na ba to si Click? Tatlong taon na ata to si Click, pero yung takbo niya uh, six thousand five hundred pa lang naman. Kaya goods yung kanyang fan belt. Walang problema. Wala kang makikitang bakas sa kanya na crack na siya. Tapos yung panggilid niya, yung mga kwan niya, malinis. Malinis siya. Tapos ito pating motor natin, masubukan nyo rin sa motmot nyo. Ang motor nyo pag bagong linis, uh, bago nyong ayusin yung mga kumakalog-kalog. Ang ganda sa pakiramdam, ang ganda sa pakiramdam niyang gamitin. Dito sa lugar na to, wala akong ganong kainan na nakikita. Asan si Insan? Baka lumagpas si Insan.
Walang ilaw si Insan ah. Walang head. Walang headlight. Ah, nakadim lang siya. Kaso nga lang pala yung yun, kaya nga pala kami pumunta rito sa Santo Niño. Yung dim light ng Supremo papalitan namin. Kasi kulay blue siya. Eh, napundi na yung ibang L E D niya. Namimiss ko na rin gamitin si Premo eh. So, ang ganda, sobrang ganda niyan pag pinagbibikol ko yan si Primo. Si Click, walang masabi dyan kay Primo. Sulit talaga si Primo. Pero kung takbong relax ka lang, si Click pwede na. Pero kung maghahabol ka ng oras, eight hours kayang-kaya ni Primo, seven to eight. Ah, Valenzuela to CamSur, yan. Kayang-kaya. Kasi nung mga last na taon, eh, binahe ko yan si Supremo. Nakailang biyahe na ako dyan mga idol. Anim na biyahe na. Kayang-kaya ko dyan kay Supremo na seven and a half hour. Basta ang hinto ko lang nun, kape, ihi, yun lang, gas. Hindi ako humihinto na maiidlip, no. Eh, mag-isa lang ako nun. Wala akong angkas, solo ride lang ako. Halos ang ginagawa ko lang eh, pag may nakikita akong mga motor o kaya mga riders, grupo-grupo sila na papuntang Bicol, ay minsan sumasabay-sabay ako para lalo na pag madidil, madilim na lugar ng Lods. Kasi dati si ito si Premo, hindi ko pa yan sinutubeless. Uh, nakikisabay ako, sabay-sabay lang ako. Pero pag medyo maliwanag na maraming tao, tuwid yung daan ako, one twenty talaga, hataw talaga si Premo. May sasabihin nata to. Oh! Sulit! Sulit! Shout out daw, shout out! <laughs> Ganda ni Primo, naka-lowered. <laughs> Si Insan talaga, mga mekos-mekos ka talaga niyan, Insan. <laughs> Alright. Ay, dito na kami ngayon sa Santo Niño. Si Insan mamaya pag uuwi na yan, hiwalay na kami niyan dito. Papunta siya doon. Doon siya uuwi. Eh ako dito pa ako. Ay, tamang-tama pala si Bem, yung anak ko. Papabili ng rice pasalubong daw. So kung mapapansin nyo mga idol, Dito lang, dito lang siya. Di ko lang sure kung bukas pa ba. Sabi ni Insan bukas daw. Ah, dito pala maraming kainan sa Santo Niño. Ayan. Ayan na nga. Sarado o bukas? Sarado pa ata. Bukas. Sarado ba? No parking eh. No parking. No parking. Ba't ang daming motor, bro?
Ha?
Ba't ang daming motor? Mga pang ano yan? Ha?
Ha?
Mga pang ano yan? Ah, mga pang kuwan siya, mga motor show?
Hindi ka.
No, motor show ata yan, no? Ha?
Grabe.
Binibinta? Binibinta ba? Ito, ah, mga binubuo siya, oh. <coughs> Nagbubuo sila ng motor. No? Ayun, oh. Maghanap tayo ng kadena ni Primo.
Driver. Ang motor siya yata yan eh.
Ganda, oh. Wave one two five. No? Tapos, kun Motopos. Mga pang drag race to, bro. Ito, bago to. Sniper. Sayang lang, oh. No? Sayang lang ng sniper, mga idol.
one hundred.
R S one hundred, ayun, oh. Naka-set up. Ayun, oh, Mio. Baka display lang nila yan.
Ha?
Baka display. Tara, hanap tayo.
Kukuha mo na ako pera.
Hanap tayo ng pusa. <laughs> Pusa. Pusa. Okay mga idol, ah. Ito na tayo. Nandito na tayo Santo Niño. Ah, papatayin ko muna yung cam ko kasi mamimili ako. Siguro. Mamaya na lang. Alright.